Naghiwa tayo ng karneng baboy. Magluluto ako ng Bicol Express. Sabi ni Rhea, magluto daw kami ng Bicol Express. Kasi matagal na ako nag, di nagluluto ng mga ganito. Kaya, itry ko magluto. Ano lang naman to eh, sili tsaka gata, diba? Tsaka yung ginigisa. Kaya, di naman mahirap lutuin to eh. Wala lang to bagoong kasi yung isang anak ko na lalaki, hindi kumakain ng bagoong alamang. Kaya, wala itong bagoong alamang. Itong ulam na to, hanggang mamayang gabi na to. Parang itong week na to, nagsunod-sunod kami sa mga karne. Kaya sa sunod na linggo, puro naman kami isda. Mag-isda naman kami. Ito na yung ating hiniwang baboy. Maglagay ako dito ng kalamansi. Lalamasin ko yan. Tapos, paminta. Ibabad ko muna ng mga thirty minutos. Ganyan. Doon na natin to asinan sa ano, pag niluto na natin. Para yung ating Bicol Express hindi siya nakakaumay. Dahil maglalagay tayo ng gata, diba? Ayan, babad lang na natin ng mga thirty minutes. Lutuin na natin ang ating chicken curry. Ayan. Natin ating sibuyas. Lagyan natin ang asin. Haluin natin. Ilagay na natin ang ating baboy. Takpan natin.
Hindi ko makita yung tripod ko. Natin yung ating niluluto. Ayan, lumabas na yung tubig pinagaling sa baboy. Pagtuyo nito, ilalagay na natin yung ating gata. Patuyuin lang natin para yung kalamansi manuot-nuot pa sa laman ng ating baboy. At ngayon, habang pinapalambot natin yung karneng baboy, maghiwa tayo ng sili. Tanggalan muna natin ng buto para walang buto yung ating sili. Baliktad ba yung plastic ang pagkalagay? Kailangan yung may plastic yung maghahawak ng sili. Yung gagamitin na kamay na hinahawakan yung sili. At ito na, meron tayong sili dito. Limang sili ito. Tanggalin natin yung ano nito, yung mga buto-buto. Naglagay ako ng plastic sa kamay kasi maanghang to eh. Hinugasan ko na tong sili pero hinugasan ko pa para mawala yung kanyang buto. Pwede naman to ihalo na buto kaso mas maganda yung walang buto. Tinatanggalan ko ng buto. Bali, anim na piraso lang ito. Kalahati pala yung niluto ko na ano. Yung sili natin. Ganyan lang pagkahiwa. Bahing ako ng bahing. Bahing ako ng bahing. Ang tapang ng amoy ng sili. Ayan yung ihahalo natin. Ito na yung ating Bicol Express. Tama na yung timpla niyan. Hindi na ako naglagay ng paminta kasi nilagyan na natin kanina sa pagbabad sa kanya. Ang sarap ng lasa niya kahit wala siyang bagoong. Andito tayo ngayon sa ating tindahan at saka sa shop. Ako ang bantay. Kaninang umaga si Rhea ang bantay dahil pumunta ako sa hardware.
Ito nga tayo.
Naghanap ako ng mga kailangan kasi ano ka na ito, yung para matapos na yung bahay doon dahil hinahabol nga namin na makapagpa-blessing sana ngayong katapusan.
Lagi may laro kami. Tignan mo rin, tignan mo ako rin. Asan?
Ang balak sana namin ay twenty-seven ng September.
Ay, kare, kaya mo to.
Kaso parang hindi matatapos. Pero tingnan pa rin natin.
Ay, tignan mo ka, tignan mo ate.
Kasi magpipintura na lang yun at saka yung mga kakabinet.
Tabon na ako ay.
Yun ang gagawin doon.
Ito na lang pala.
Ngayon, pagkagaling ko sa hardware, dumiretso na ako sa supermarket. San Roque ako namili. Ito yung mga pinamili ko, yung mga nasa karton, bale, dinisplay ko na, at saka yung sa plastic. Yung mga sitseriya na lang ang hindi ko pa naaayos. Ayusin ko ito kasi kaunti na lang yung aming sitseriya. Mga sitseriya na mabiling mabili ito sa mga bata na nagko-computer. Bali, ni-stapler ko siya sa mga karton. Kita nyo, ay rinig nyo, ang ingay nila dito. Kasi maraming wala na kami na sitseriya. Kanina bago ako umalis, nilista ko yung mga sitseriya na wala kami na mab- mabiling mabili dito. Ayan, bale dalawang ganun siya. Mga sitseriya. Tsaka mabili rin ito dahil di ba pasukan na. Kaya ngayon ang gagawin ko, i-stapler ko to para matapos na dahil magluluto ako ng merienda. Ang merienda namin ngayon ay yung ginataan na saging na hilaw na saging. Yun naman kasi ang paborito ng anak ko, yung saging. Kahit anong klaseng pagkaluto ng saging. Balak ko sana mag-banana cue kaso wala silang hinog. Hilaw na lang yung binili ko tapos bumili ako ng nyog para gataan ko. Kasi paborito din yun ng anak ko. At ayan na yung ating sitseriya. Tapos ko na siya ilagay-lagay sa ganyan. Oh. Isasabit ko na lang siya. Ito na pala yung pinapagawa namin. Dito na sa labas nag-i-skim coat. Ito sa may hagdan ito. Ayan. Sa may hagdan siya. Tapos dito sa labas, sabi niya, ililihan na lang daw to. Yung sa harap na lang, dito sa harap banda ang walang skim coat kasi umuulan, mababasa. Kanina, lagyan itong dito sa side kasi walang ulan. Ngayon, may ulan, mababasa siya. Sa loob naman, ayan, tapos na. Bali, lilihain na lang. Kaya, malapit na. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat.